Nakikinig.
Ha?
Si Fire Superintendent Samuel Tadeo ng Makati P F P.
Bakit? Bakit? Ano bang meron sa kanya ngayon?
Eh para po sa mga kaibigan, mahal niya sa buhay at mga naging nakaaway, <laughs> pumunta po kayo sa kanyang tahanan ngayon o mamayang gabi dahil birthday po ng mama.
Oo. Mm-hmm.
Happy birthday ha, Superintendent Tadeo.
Aba talaga ha? Ilang taon na kaya si Colonel Tadeo?
Yun lang. Yun lang.
<laughs>
<laughs> At mahilig pala yan sa me.
Ah, ganon?
Oo. Kaya imbitado tayong dalawa.
Ah, talaga ha? Aba talaga ha? <laughs>
<laughs> Happy birthday, Colonel!
Okay, maraming salamat. Samantala, uh, isang mainit na issue pa rin uh, bago mamaya sa ating uh, segment na dito po sa amin.
Mm-hmm.
Eh ating uh, nasa, nasa linya na po natin ngayon ang uh, chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa katauhan po ni uh, Chairman uh, Dante Lantin. Magat Uy, uy, uh, bumitaw, bumitaw. Ah, yan, uh, putol. Pakicheck po natin, ano?
Anong nangyari?
Ito kasing issue ng pinaka-latest, malagim, at talagang napakalagim na pagkahulog po ng uh, sa bangin ng uh, Esso Nice Bus sa Sablan, Benguet.
Mm-hmm.